Lumutang na ang clerk ng Bureau of Customs na nagmamaneho ng mamahaling sasakyan at nakunan ng C C T V na nanghabol at namaril umano sa dalawang estudyante. At on the spot si Jun Veneracion. June?
Iyan, nakuna ng uh, C C T V camera ang uh, habulan ng isang Porsche at Toyota Innova ng January twenty-one. Binaril pa umano ng uh, sakay ng Porsche ang hinahabol itong Innova. Pero ang mas nagmarka sa kwentong ito, isang clerk ng Bureau of Customs na nagmamaneho sa Porsche na milyon ang halaga. Ngayong araw, nagpakita na kay Customs Commissioner Ruffy Biazon ang suspect ni si Paulino Elevado para magpaliwanag. Nagbigay kasi ng taning si Biazon na kapag hindi siya nagpakita, awol na siya. Sabi ni Elevado, hindi sa kanya ang Porsche. Pinahiram lang daw ito sa kanya para ibenta. Sideline niya raw ang magbenta ng segunda manong luxury vehicle. Sa sideline din daw niya nakuha ang ipinambili niya ng sasakyan niyang Volvo Station Wagon. Tumangging magsalita si Elevado sa kasong kinasangkutan niya bilang customs clerk. Nasa walong libo lang ang sweldo ni Elevado kada buwan. Wala raw siyang inagrabyado. Hindi rin daw siya tiwaling empleyado. Sabi ni Biazon, iniimbestigahan na nila si Elevado para malaman kung ano ang pwedeng isampa sa kanyang kaso para mawala na ito sa serbisyo. Habang iniimbestigahan, inilipat muna si Elevado ng assignment. Sabi ni Biazon, gagampanan muna raw ni Elevado ang trabaho na angkop sa kanyang ranggo na clerk. Gagawin daw nilang messenger si Elevado. Sa aming panayam, naiyak naman si Elevado habang uh, pinag-uusapan namin ang tungkol sa epekto sa kanyang pamilya. Sabi niya, ang kanyang bunsong anak na babae ay hindi na raw nakakalabas ng kanilang bahay. Sabi ni Biazon, ang mga kagaya ni Elevado ang nagmulat sa kanilang mata para magpursige, lalo na sa paglinis sa customs. Pero aminado siyang mahirap ang trabaho, lalo pat marami raw sa customs ang may mga kapit na politiko at mga maimpluwensyang personalidad. At yan ang latest mula sa Maynila. Balik sa Itiya.
Maraming salamat, Jun Veneracion.